Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Noon pa man ay kinukonsidera ng untouchable itong bilyonaryong negosyante na si Charlie Atong Ang o Charlie Chu Hai Si Ang. Ipinanganak noong August 29, 1957, katulad ni Alice Guo. Si Atong Ang ay wala ring masyadong mahahanap na detalye tungkol sa kanyang buhay simula pa noong ito'y ipinanganak. Sa mga interviews niya noon sa mga magmamanok ay makailang beses niyang sinabi na bata pa lang siya daw noon ay mahilig na ito sa sugal, lalo na sa mga manok. Kung saan ay mula raw sa kanyang eskwelahan ay dumadaan ito sa mga lugar na dinadausan ng mga paligsahan ng mga manok para lamang manood. Pero wala man lang sinabi si Atong Ang kung saan nga ba ito nagtapos ng kanyang pag-aaral. Pumutok ang kanyang pangalan sa media noong 2001 nang madawit siya sa kaso ni Nooy Presidente Joseph Estrada na tumanggap umano ng pera mula sa iligal na paraan. Nakabangga ni Atong Ang ang isa pang kilalang palaban na si Nooy Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Pansamantalang nakulong si Atong Ang pero hindi nagtagal ay nakalabas din ito at muling naibalik ang lahat niyang mga karapatan. Basta't sugal, si Atong Ang ang kinukonsiderang numero unong tao sa buong Pilipinas. Nakakabit na sa pangalan ni Atong Ang ang mga sugal na STL at online talpakan dahil sa pagkabihasa nito sa kalakaran ng sugal. Kaya kinukuha ang kanyang serbisyo ng mga malalaking kumpanya para maging isang gaming consultant. 2021, nang idinawit ang pangalan ni Atong Ang sa mga inakusahang tsupidor ng larong talpakan. Umabot sa Senate hearing ang kasong ito, pero wala ring nangyari. Depensa ni Boss AA na pinagkakaisahan daw siya ng iba pang mga kilala rin sa sugal.
Trial by publicity, papatunayan ko sa inyo na may conspiracy rito. Okay? Wala kaming kinalaman dyan. Patutunayan ko sa inyo ang conspiracy. Tignan nyo muna, sino ang totoong may-ari ng Lucky 8? Ako. Hindi kasi pwede maging may-ari rito ang abogado kailangan dito. Ang kailangan dito, at least may gaming na alam ka na maski sa anong sugal o power ka man lang sa gobyerno. Hindi ganon. Huwag na tayo magtago sa kalokohan. Maging totoo tayo. Kung guilty ako, sasabihin ko sa inyo, kung guilty yung kumpanya namin, pero may papatunayan ko nga sa inyo na may conspiracy rito. Sino may-ari ng Lucky 8? Ako. Pag-aralan niyo maigi ito. Sino may-ari ng isang kumpanya dyan?
The biggest, the longest gaming or gambling lord in the Philippines. Alam niyo na kung sino yan. 30 years na mahigit yan. In fact, sinasabi pa niya na hawak niya ang mga presidente lagi.
Sabihin mo kung sino. Huwag kang,
Pineda, Pineda, alam ko, hindi ko, bahala na kayo dyan, kung sino man yan.
Ha? Sige.
At baka may libel pa ako.
Yeah. Sige.
Okay. Ang isang may-ari, congressman naman, kaibigan ko. Ang isang may-ari, ex-congressman. Ang isang may-ari, mga mayors naman. Ang alam ko rito, anim kami na magkakilala rito. Okay, number 1, ako. So, number 2, kay Bong Pineda. Number 3, kila Congressman Teves. Number 4, hindi ko na alam yung mga kumpanya nila. Kay ex-Congressman Patrick Antonio. Number 5, kila Mayor Ella Nagaño. Number 6, kila General Cascolan, class 86. Masyadong mahirap, mabigat. Kung titingnan niyo ang conspiracy rito, makikita niyo itong laban na to. Your Honor, nasabi ko naman, hindi ako, well, total, delikado rin naman ang buhay ko dyan. Bahala na kung ano man mangyari dyan.
Dahil sa dami ng pera at masyadong galante ni Atong Ang ay pati mismo pamunuan ng PNP ay nakatanggap ng donasyon mula sa kanya. Sibak ang hepe ng Laguna PNP nang mapag-alamang nakatanggap ito ng 1 milyong piso mula kay Atong Ang. Si Atong mismo ang bumisto dito.
Binigyan ko 1 milyon. Binigyan ko 1 milyon. Siya ang PD ngayon, pati nakukulong, pati sa drugs, pinipilit niya yung mga pulis na may kasalanan na hindi naman totoo.
Dahil dito, kaya sinibak ngayong araw sa pwesto si Laguna Provincial Director Colonel Robert Campo. Ayon sa PNP, malinaw umanong may conflict of interest sa pagtanggap niya ng donasyon mula kay Atong Ang. Si Campo kasi ang nangunguna sa investigasyon sa kaso ng mga nawawalan sabungero sa Laguna kung saan itinuturong sangkot si Atong Ang.
Yung kanyang administrative relief is to give way to the ongoing investigation para hindi nga po magkaroon ng insinuation na maaari nga magkaroon ng influence itong nasabing opisyal sa ginagawang investigation po ng PNP. Ngayon, kung ang question po ba ay si Colonel Campo po ba ay involved dito sa mga missing sabungero, ngayon ibabase po natin doon sa statement po ni Ginoong Atong Ang na ito po, si Colonel Campo po ang nag-iipit dito sa mga pulis na involved.
Walang nangyari sa kaso ng mga chopeng talpakero, ganun din sa master agent na pinasok ng kanyang bahay at dinala ng mga armadong lalaki. Hanggang sa nitong buwan ng Hulyo 2025 ay lumitaw ang dating tauhan at makukonsiderang nakakakilala kay Atong Ang mula ulo hanggang paa na si Julie Patidongan o mas kilala sa alias na Totoy. Ibinuhos kagad ni alias Totoy ang kanyang mga nalalaman sa pagkawala ng mga talpakero at ang dati niyang amo na si Atong Ang ang idinidiin niya dito. Pero ang tanong, bakit nagawang traidorin ni alias Totoy ang dati niyang amo? Malalim palang rason ni alias Totoy kung bakit niya ginawa ito dahil sa pinagplanuhan daw siya at ang kanyang buong pamilya na tudasin ni Atong Ang.
Sir, bakit kayo nag-decide na ano, na mag tumistigo laban kay Atong Ang?
Paano hindi ako mag-decide? Buong pamilya ko gusto niya nang patay. Gusto niya nang masakirin. Tanggap ko na sa sarili ko kung ako lang ang madadali niya. Pero pamilya na ang pinag-uusapan dito, hindi ko siya mapatawad. Kilala ko si Mr. Atong Ang, ang dami nang pinapapatay niya na tao niya. Yung isa, yung kinakapatid ko, si Kuya Kenneth, yung pinatay dyan sa Mandaluyong, siya ang nagpapatay noon.
Naranasan mo na bang kamuntikan ka ng matodas? Anong pakiramdam kapag ika'y nasa bingit na ng kamatayan? Mula sa channel na Historiador Filipino, aming inihahandog sa inyo ang segment na ito, Eksperyensya. Mga istorya ng iba't ibang kamalasang pangyayari sa buhay ng mga taong himalang nakaligtas at nagawang ikwento ang kanilang nakakapanindig balahibo at nakakatakot na naging karanasan. Direkta, direkta mula mismo sa kanila na nakaranas nito ang kwentong ating ilalahad sa inyo.
Ako nga pala si Ivan, biktima ng pananaksak ng aking kaibigan.
May kutsilyo pala siya, may panaksak. Sinaksak niya ako sa dibdib.
Kaya tutok lang dito sa Historiador Filipino. At kung gusto mong magbahagi ng iyong hindi malilimutan at nakakatakot na eksperyensya, ay isend lamang ang iyong kwento sa ating messenger na nakapin sa ibaba ng ating video. Eksperyensya. Malapit na. Abangan.
Sir, pinagbantaan kayo before ba to ng ano? 'Di ba nakatakbo pa po kayo, sir, na mayor po, tama po?
Yes, wala pang nagtago pa lang ako, gusto niya na ako ipapatay.
Before po yung election?
Yung kasinungalingan yun na nahuli kami sa isang lugar, dalawang bahay yung inupahan niya sa Parañaque. Nagtaka ako bakit hiniwalay niya ako. Yung pala may plano na siya sa akin. Hindi lang niya ako mapatay-patay kasi kasama yung pamilya ko, may mga yaya yung anak ko, kasama yung mga security na inassign niya sa akin, driver, bodyguard, na inassign niya sa akin kasama. Kaya nagulat sila. So, ang pagkahuli sa akin, siya ang may kagagawa nun. Alam naman niya, siya ang kadahil, kasabwat naman yung humuli, yun yun.
So, anong motivation niya tingin niyo, sir? Bakit kayo pinahuli bigla na gano'n? Eh kung isa kayo sa pinagkakatiwalaan niya.
Eh, di ba, para matapos ang kaso, actually, hindi man huli ang gagawin sa akin, papatayin ako nun. Hindi, mabait lang ang Panginoon sa akin.
Noong time na yon, on the spots, ako ang target para mapatay. Gawa yung apat na yan, hindi man niya marunong magsalita. Ngayon, tinuturuan man niya mga toto na yan. Lalo na yung si Mark Zabala.
Walang pinaniniwala ang Diyos ang deskripsyon ni alias Totoy kay Atong Ang at kanya pang idinitalye ang iba pang mga ginawa na nakakagimbal ni Atong Ang.
Ako, hindi ako nagsasabi na kasinungalingan dito. May Panginoon ako. Si Mr. Atong Ang, walang Panginoon yan. Walang konsensya yan.
Gaano kalaki yung involvement nitong apat na witnesses na to? Kasi parang kayo yung ano eh, kayo naman yung tinuturo nila bigla, parang ganun po yung nangyayari.
Natural, ituro nila ako kasi yun ang utos ni Mr. Atong Ang. Pero ang mastermind dito, si Mr. Atong Ang. Ituro nila ako, ituro ko si Atong Ang. Oh.
Pero nung ano sir, nung nahuli kayo nung 2023 sir, sino po yung nag-finance po nung pagtatago niyo po nun?
Oh.
Kasama po yung ibang mga ano?
Si Mr. Atong Ang, bumili ng bahay yan. Kaya ko, mayroon akong kopya na ginawa pa ako na kunyari inutusan ko yung isang tao niya na nakapangalan sa isang tao niya. Yung girlfriend niya rin to, ang bumili ng property. Pero si Mr. Atong Ang, lahat ng tinaguan namin binili niya. Kaya ko ituro isa-isa yan.
Pero totoo sir na more than 100 yung katawan ng mga sabungero talaga.
Yes, 108 yan plus dalawa. Yung latest pinapadukot nila sa Lipa, yung nagnakaw ng manok, nakagagawa ni Roger Burican. Yung Roger Rogelio Burican, yun yung sa Channel 7 na may nagbitbit na nakapusas. Para malaman mo, ang dami kaso ni Mr. Atong Ang. Dahil ako ang pinagkatiwalaan niya, lahat ng patayan, simula sa waiting, lahat ng kaibigan na pinapapatay niya, alam ko lahat yan.
Kaibigan sir, pati po kaibigan, pinapapatay po ni Atong Ang.
Yes, si Mr. Yolo, yung sa EDSA, pinapapatay niya. Siya ang mastermind dyan. Involved dyan yung kapatid niya na si William Ang, kasama yung si Eddie Boy Villanueva. Siya ang nag-hire ng gunman, yung dating si IDJ.
Posibleng mahalungkat pa ang ilang mga kasong isiniwalat ni alias Totoy laban kay Atong Ang, kaya hindi lang mga talpakero ang problema ng bilyonaryong negosyante, kundi ang ilan pang mga alegasyon sa kanya na ngayon lang napag-alaman dahil sa pagbaliktad ng dati niyang tauhan. Ngayong isa na sa pinakagwardyadong tao sa buong Pilipinas si alias Totoy, ay mas mahirap na itong ipatumba kumpara noong hindi pa ito naglabas ng mga baho ng kanyang amo. Kahit mayorya sa mga naniniwala na si Atong Ang ang talagang mastermind sa mga pagtoda sa mga talpakero. Pero meron pa ding iba na nag-iisip na si Atong Ang daw Ay talagang ginigipit lang dahil sa hindi raw ito sumusuporta pagdating sa kasalukuyang Pangulo. Si Rodrigo Duterte ang iniisip ng iba na sinusuportahan ni Atong Ang, kaya raw ito napag-initan. Base sa mga nakalap ngayon ng mga ebidensya ay mukhang tagilid talaga ang lagay ni Charlie Atong Ang. Pero hanggat wala pang lalabas na maging sentensya sa kaso ay mahirap pa rin magsabi ng tapos dahil posible ring makalusot pa rin si Atong Ang sa mga aligasyon laban sa kanya. Ikaw, naniniwala ka ba sa sinasabi ni alias Totoy na walang pinaniniwalaang Diyos si Charlie Atong Ang?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.